Hi kagulay, magandang hapon kagulay. Mixing tayo ng vermi saka 14-14 saka 16-20. Abono sa talong kagulay na magulang na. Nasa 6 months na kagulay, ano. Bali, mag-abono kami ngayon. Mixing.
Bus ako, ma. Bus ako, ma.
Vermi saka 14-14, 16-20. Ha? Kaigo, kaigo na oy.
Agisi.
Oh, good. Iwasik-wasik rin ha. Ha? Yan kagulay. Kagagmay daghan-daghan na pod. Ha? Naras tunga kay katang ng abono diha. Gulay yung talong namin kagulay. Bali dito na abunuhan ng isang buwan. Kasi huling abono namin pa July 4. Tapos ngayon August 9 na. Yan. Si di mabili yung talong na nakaraan. Daming talong kasi. Tapos ngayon medyo di man na naman. Ayan, nag-abono kami. So, marami na rin itong malalaki. Yan kagulay. Bukas yung pitas nito. Yan. Medyo maliliit nga lang. Di uniform yung laki. Pero marami na siya kagulay. Yan. Halos na meron ng maliliit. Tapos hindi rin kami nakapag-spray na. Yan, may mga footborer na siguro nito. Ayan kagulay. Taas ng gulang, no? Neil da Farmer pala kagulay, yung farmer nga kaguyan. YouTube channel natin kagulay. Ano kagulay, oh, dami na yan sa taas. Ayan, nag-abuno tayo ng organic na vermi. Tapos yung hinaluan natin ng 14-14 yan kagulay oh. Walang spray ng 2 linggo. Ayan. Kunin, patay natin yan yung uod. Ayan. Baka sa linggo tayo mag-spray. Oh, ito. Patay na. Sunod-sunod na itong bunga kagulay. Alagaan na naman natin to. Medyo mahal na naman. Yung talong, mabibili na. Hindi nakaraan na mauuwi sa bahay. Maganda naman. Basta may organic. Ganda talaga ng sitaw pa, ay, talong pag alaga sa organic kagulay. Ayan. Ito pali na. Ito. Ayan. Ito si Mrs. na. Tapos mag-aayos ako ng balag din. Eh, dito aayusin pa yan.
Dira ko agi.
Ayan. Yabo-yabo na maguro to mga kuan ya. Sabwag ra. Ayan.